Lupang ninuno, depensahan, depensahan, ipaglaban! Magpangikwayan alabot mo naan, makay kabalauyan, kay no iablayan nauda kadalagan, basa paurian makitarat magdanglayan.
Ngayon ay ating magiging kasama ang mga hindi katutubo, pero kaisa natin sa pangarap, layunin ng tribo sa buong mamamayan ng ating bansa, ng ating bayan, ay ating ipagdiwang ang sagradong kultura ng Iraya, ang Ngangaan.
Doon po sa October nineteen, twenty twenty-four, ah, naganap po yung hulihan sa thirty pamilya, ah, thirty tao. Ah, kinsing bata at kinsing matanda. Ah, galing po kami sa labas, kasama po ako doon. Galing po kami sa labas at naghanap buhay. At siyempre, nandun ang pamilya sa loob, dadalhin po doon sa loob. Ay yung pagpasok po namin doon sa loob, kasi uwi na po kami sa aming bahay, bigla po kaming hinarang ng gwardiya at nagkasa po ng baril.
Yun, hinawakan ako sa braso, tapos tinutukan na ako. Na yun eh, bago itinutok, kinasa mo na. Naka, alam ko nakakasa na yun, nakatutok sa akin. Tapos, adi siyempre nakatungo na lang ako eh, hindi ako pwedeng gumanon. Bago din sa batok, natutukan ako. Pag gumayan ako, nararamdaman ko yung tubo ng baril nila. Pag gumayan ako, nararamdaman ko din. Kasi dikit na dikit eh. Tatlo yung baril. Tatlong baril, oo. Huwag susunod. Huwag kayong susunod. Papasabugin ko na ikang bungo nitong babae na to. Sabi gayon. Yun sabi sa akin. Iniisip ko, kung papuputukin to, isang baril pa lang, sabog na ang ulo ko.
Kasi ang yung si engineer Magpali, Macdenis Magpali ng, ng C I P, yung pinaka-engineer, yun po yung nagsasabi na talagang sa Pieceland po yan. Ay kaya po kami nagtataka bakit po twelve hectares lang po yung nakalagay. Tapos gusto po nilang kunin lahat.
Yung aming mga manok, yung pinagbabaril na nila. Pati nga yung bundok namin na panguhanan ng mga nyugan doon sa itaas, pinagsusukat na lahat yan.
Ngayon po may mga bakod na po yung bundok dyan.
Mayroong mga bakod na doon. Andoon sa mga ninakaw nila, yung gulok, yung oh, pang kwan, kaldero.
Kaldero.
Yan ay
Kasi kung may itatayo po yun ng gayang kumpanya, paano na lang po yung mga taong naghihirap dyan?
Oo. At bakit po, nagtataka kami, bakit po nagkaroon ng Pieceland sa lugar na yan? Ay dati naman po talagang yan po itaniman namin. At kami naman po ay umaasa, katulad po sa inyo na tumutulong sa amin. Dapat po ay mabigyan na po ng lunas o uh, hustisya itong lugar na ito sa mga kaguluhan.
Nasa minoryang Pilipino, may tungkulin at layunin sa mundo. Nagbuklod mula sa magkaibang tribo na may angking lakas, tapang at kakaibang talino.